Oy, Irish, ba't ka nakasimangot?
Paano kasi? Si Ate Rosalie, lagi niya ako inuutusan. Pero hindi pumapayag si Ate Angel kasi kakampi ko siya.
Ang galing niyo talaga magkapatid. Pinapahirapan niyo si Rosalie.
Angel, gumising ka na dyan. Mag-asikaso ka na sa mga kapatid mo kasi papasok na ako sa trabaho. Saka nga pala dyan, magsaing ka para pag-uwi ko, may kakainin din ako, ha?
Opo, Tay. Ako na pong bahala sa mga kapatid ko. Magsaing na rin po ako.
O sige, papasok na ako, Angel, ha? Kayong dalawang magkapatid, tulungan mo yung kapatid niya, si Ate Angel niya, ha?
Opo, Tay. Tutulungan po namin si Ate Angel.
O sige, alis na ako, ha?
Irish, bumili ka nga sa tindahan doon ng bigas.
Ate Angel, wag na lang ako. Si Rosalie na lang. Wala naman siya ginagawa. Nagsiselfon ako dito eh.
Sige na, Rosalie. Ikaw na bumili sa tindahan doon ng bigas. Ayaw ni Irish eh.
Eh ate, maghuhugas pa po ako ng pinggan eh.
Eh, ayaw nga ni Irish bumili ng bigas eh. Mamaya ka na maghugas, bumili ka na muna sa tindahan. Bakit? Wala ka bang paa?
Sige na po ate, ako na po bibili po ng bigas. Ate, akin na po yung pambili.
O, ito na. Dahil mo pang sinasabi. Nag-iinarte ka pa. Bumili ka na doon.
Sige po ate.
Oh, Rosalie, ba't ka malungkot na naman?
Paano kasi Patricia? Palagi na lang ako inuutosan ng ate ko kahit wala naman ginagawa si Irish.
Ah, talaga ba, Rosalie? Kawawa ka naman sa mga kapatid.
Kahit ganun sila Patricia, mahal ko pa rin sila kasi kapatid ko sila eh. Chuchay, dito na ako ah, bibili na ako ng bigas.
O nga pala, Angel, may lalakarin kami ng kumpare ko pagkakakitaan. O siya nga pala, Angel, maglinis-linis kayo magkapatid dito. Ang dumi-dumi ng bahay, ha?
Sige po, Tay.
O sige na, alis na ako, ha?
Rosalie, pagkatapos mo maglaba dyan, linisan mo tong buong bahay. Magwalis-walis ka.
Ate, pwede po ba si Irish na lang po ba maglinis ng bahay? Di pa po kasi ako tapos maglaba eh.
Ha? Rosalie, utusan mo ako? Kita mong aalis ako eh. Maglalaro kami ng kaibigan ko.
Eh, may gagawin pala si Irish eh. Pagtapos mo maglaba, maglinis ka dito. Parang wala kang paa.
Sige po ate, maglilinis na po ako ng bahay pagkatapos ko po maglaba.
Sige na.
Oy, Irish, ba't ka nakasimangot?
Paano kasi? Si Ate Rosalie, lagi niya ako inuutusan. Pero hindi pumapayag si Ate Angel kasi kakampi ko siya.
Ang galing niyo talaga magkapatid. Pinapahirapan niyo si Rosalie.
Tama lang sa kanya yun.
Uy, si Rosalie, di pa siya tapos. Rosalie, kala ko ba maglalaro tayo?
Naning, baka hindi muna ako makakapaglaro kasi ang dami ko pang gagawin eh. Maglilinis pa ako ng bahay namin.
Ano, Rosalie, maglilinis ka pa? Eh, naglaba ka na nga. Ano pang ginagawa ng mga kapatid mo?
Wala, wala silang ginagawa kasi palagi nila akong inuutusan eh.
Rosalie, grabe naman yung mga kapatid mo. Sige, tulungan na lang kita magsampay para mabilis ka matapos.
Sige, Naning, tulungan mo ako. Salamat ah.
Sige.
Tay, alis po muna ako ah. May pupuntahan po kasi kami ng mga kaibigan ko.
O sige, Angel, papayagan kita. Kaso huwag ka gaano magpapagabi ha. Saka mag-iingat ka sa daan ha.
Opo, Tay. Sige po, aalis na po ako.
Parang Gustin! Parang Gustin!
Oh, bakit pre? Ba't tumaangos ka?
Anak mo na disgrasya si Angel!
Totoo ba yung sinasabi mo yun, pre?
Oo, pre, tara, sumama ka na sa ospital!
Tara, punta natin! Nak, sana maging aral sa'yo yan. Kulang-kulang maglalakwatsa at maglalaboy. Sana nak, hindi na kita pinayagan.
Tay, sorry po kung nagsinungaling po ako sa inyo. Hindi ko na po ulitin.
Oo nga, sana nak, huwag mo nang uulitin. Alam mo ba nak, yung panay ginagamit niya sa mabuting patutunguhan, saka sa mabuting lakarin.
Opo, Tay, tatandaan ko po yon.
O sige na nak, namimiss ka na ng mga kapatid mo. Tara na. Iris, Rosalie, ikaw mo nang bahala sa kapatid mo ha. Alagaan yung maiging kapatid niyo kasi papasok ako sa trabaho ha. Ikaw nang bahala sa kapatid mo kay Ate Angel ha. Pakainin mo siya. Alam mo naman, di makakakilos yung kapatid mo ha.
Opo, Tay. Papakainin ko po, Tay, si Ate Angel.
O sige na, alis na ako ha.
Sige po, Tay. Ate, oh, uminom ka na po.
Rosalie, maraming salamat sa iyo ah. Kahit lagi ka namin inuutosan ni Irish at madami kaming nagawa sa iyong masama, diyan ka pa rin para alagaan ako. Sana mapatawad mo ako.
Ako rin po, Ate Rosalie. Sana patawad mo ako kung di ako sumusunod sa lahat ng utos mo. Kaya sana patawad mo ako.
Ano ba kayo mga kapatid? Di ba mga magkakapatid nagmamahalan, hindi nag-aaway? Tutulungan ko talaga kayo kasi kapatid ko kayo eh. Di ba ate, mga magkakapatid nagtutulungan at nagmamahalan.
Rosalie, maraming salamat sa iyo. Napakabait mo talaga. Payakap nga.
Ako din.